So, anong nangyari? Hindi dumating yung ano, yung pastor. <laughs> May ano na, may pinuntahan. So sabi ko, tayo na lang. Tapos, ang tinapik namin yung sa Lamentation chapter 3 verse 37. Walang bagay na nangyayari na hindi kapahintulutan ni Yahweh. Doon kami nag-ano ngayon. So, nung maano mo nga ako, pastor, sabi, isa sa ako sa mga, ano, sa mga speaker mo. Sabi ko, "Lord, ano bang topic ang gagawin ko?" Yun lang yung sinisiksik sa akin. Yung sa Lamentation chapter 3. So, ano, aral ko ng aral, <laughs> sabi ko gano'n. Tapos tinuro na naman ako doon sa tinatawag na sa Romans chapter 5. At sa kahuli-hulihan, <laughs> ang verse na binigay sa akin na pag-aaral na natin, yung sa 2 Chronicles 7:14. Ang sabi nga rito, sa English, sabi niya, "If my people who are called by my name will humble themselves and pray, and seek my face and turn from the wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sins and will heal their land." Sabi sa Tagalog, "Ngunit sa sandaling ang bayan kong ito, aking pinili ay magpakumbaba, manalangin ako, manalangin, hanapin ako at talikdan ang kanyang kasamaan, diringgin ko sila, patatawarin ko sila, at ibabalik ko sa kanilang lupain ang katiwasayan ng kasaganaan." So inisip ko, sabi ko, "Ano bang theme nito?" Sabi ko gano'n. <laughs> At binigay sa akin ng Panginoon ng pagpapakumbaba. Ang theme natin ay pagpapakumbaba. Praise God. Kasi itong verse na to talagang kahit sa kaninong pastor naririnig ko to eh. Lalo na sa mga nangyari sa panahon natin ngayon, talagang grabe ang nangyari sa atin. Pero sabi ko nga, sa pagsasaliksik ko, ang ibinigay ni Lord na ano, yung verse na yon na para malaman natin yung sa Panaghoy sa Tagalog, yung Lamentation chapter 3 verse 37. Walang bagay na mangyayari kundi sa kapahintulutan ni Yahweh. Sa atin, napapanahon sa atin sa panahong to, katulad nga nung sinabi ni nga ni brother na dati ano siya, yung nagsusugal siya. Ako aminin ko, dati akong sugarol. <laughs> Sugarol, kasi ako yung nagpapasugal. <laughs> Ako yung ano, ako yung dealer. Kasi ang tawag doon, dealer eh.
Pero sabi nga, kasi at the age of 22, napasok na ako. Pero dati kasi nagtrabaho ako sa, ang dami kong pinasukan. Nagtrabaho ako sa printing press, nagtrabaho ako sa Jollibee, 1980. Kung maalala, wala pa kayo siguro sa mundo yung iba rito. Alam niyo magkano ang ano, 9.95 lang ang buong hita ng manok. <laughs> Pero tinawag naman ako sa ano, the Philippine Amusement and Gaming Corporation. Yun ang pangalan ng ano namin, Philippine Amusement. Kahit na nga sabi nga hindi pa ako talagang tunay na mananampalataya, siguro si Lord na rin nag-guide sa akin kasi out of 400 kami nag-exam, 100 lang kami pumasa. <laughs> By the grace of God. Kasi bago ako kumuha ng exam, nag-ano ako, nagsimba ako kasi relihiyoso eh. Pero sa pagiging relihiyoso ko, hindi ko natutunan yung ginagawa ng isang relihiyon. Kasi sa province kasi, sa Bicol, every 6 o'clock, meron tinatawag na nagpe-pray sila. May ganun, di ba? Yung parents mo. So sila ang nadala ng tatay ko. Hindi ako natuto ron. Hindi ako natutong magpahid-pahid kung kani-kanino. Hindi. Basta every, ano, tinatawag nilang mahal na araw, pupunta kami sa bayan, tapos mag-aano kami, yung titingnan namin kung ilan yung pinoprosesyon nila. Sabi nga, "Ilan ba nakita mong Diyos?" <laughs> Mga ganun. Di ba yung mga tanong? Kasi bata ka eh, curious ka eh. Pero dumating yung punto na nung may family na ako at the age of 30 na ako, nung makakilala sa Panginoon. Pero the best na binigay ng Panginoon sa akin, yung pinaka-gift niya. Kasi ang pinaka-spiritual birth ko is April 24, 1988. Tapos ang birthday ko in physical, April 28. Kaya yun ang pinaka-gift niya sa akin na sabi nga, meron rin ata sa akin nag-share na isang kasamahan ko, pero hindi siya ganun kalalim. Pero dumating yung punto na si Lord na mismo yung nag-ano sa akin. Kaya napaka-bless ko noon ng panahong yon. Talagang kahit anong palabas sa TV, pinapanood ko yan. Kasi kahit nga yung ano, yung Jesus Miracle Crusade, pinapanood ko yan na alam ko na ayun pala is a Oneness, JIL, pinapanood ko yan. Tapos, minsan nga, yung kay ano pa eh, kay Eli Soriano eh, pinapanood ko yun. Pero, inano ko na daan ng Panginoon sa kanya. Di ba?
Dito tayo sa topic natin. Sabi nga rito, kasi itong bagay na to, binigay ito kay Solomon nung tinayo niya yung temple. So, i-relay natin to sa buhay natin sa panahon ngayon. Bakit mga nangyayari ang mga bagay na to? Una, yung sabi nga eh, yung nangyari sa Bisaya. Yung nangyari din dito ng Ondoy. Blessing din ang binigay ng Panginoon sa akin yung nangyari ng Ondoy na dito. Ang binigay sa akin sa opisina na pinaka leave ko is September 26. Sabi ko, "Lord, bakit September 26? Ayoko ng 26. Gusto ko mag-leave na ako kasi nakakaramdam na ako ng pagod eh." Yung pala, may purpose si Lord. <laughs> September 26, nag-Ondoy. <laughs> Kasi doon ko naalala, ay, oo nga pala. Kung hindi ganun ang binigay na leave sa akin, hindi ako makakapasok kasi lalanguyin mo yung Ortigas eh. Baha eh. Nawala ng kuryente, nawala ng tubig. So, sa panahon natin ngayon, napakahalaga talaga na sabi nga doon sa binasa natin na "If my people who are called by my name," sino ba yung sinasabi ng Panginoon dito? If my people. Para sa akin, ang sinasabi ng Panginoon dito, yung mga mananampalataya, katulad natin. Kasi, alam natin na sa panahong to talagang ang giyera natin hindi naman sa physical, kundi sa spiritual eh, spiritual world. Kaya, grabe, grabe ang ano ng Panginoon sa panahon natin ngayon. Pinapakita niya, sabi nga sa Biblia na makikita ng mga anak niya yung mga nangyayari. Sabi nga doon sa Apostoles, nung kila Peter, sabi nga niya, "Nakikita mo," sabi, "nakikita mo ba," sabi nga ni Lord, "nakikita mo ba yung building na yan?" Sabi ganon. "Darating ang panahon na walang matitira diyan sa kapong bato na yan. Lahat babagsak." Kaya pag yung nangyari sa panahon natin ngayon, naalala ko yung mga sinabi niya. Talagang napakagrabe, napakagrabe talaga ang ano natin ngayon. Sabi nga ng iba, nasa ano na tayo, nasa huling ano eh, nasa huling ano na tayo ng ano, ng mundo. Kasi sabi nga ni Lord, kung sa tao, ang 1,000 taon sa tao, sa Panginoon isang araw lang. Kaya nung mabalitaan ko nga yung nangyari, at naano ko rin nga sa radyo na 1897 pala, meron nangyari na rin doon sa lugar na yon. Tapos, 1912 meron din. So, itong nangyaring to, ngayon, kinuwenta ko ngayon na 1897, mga mahigit, mga 115 years na ata.
Sabi ko, "Grabe, grabe." Sabi ko, "Grabe, Lord." Kaya pag napapanood mo, talagang madudurog ang puso mo. Pero sabi ni Lord eh, ang lahat ay mangyayari eh. Di ba? Sabi nga eh, yung words niya, hindi talagang magkakamali. Kaya ang kailangan na natin, sabi nga dito sa una, sabi nga, maging humble tayo. Maging humble tayo, unang-una. Pangalawa, kailangan manalangin tayo. Hindi lang naman sa ating ano, hindi lang naman sa ating sarili, hindi lang naman sa ating pamilya, hindi lang naman sa ating ano, sa ating komunidad, sa ating church, kundi sa ating bansa rin. Ipanalangin natin na ang bansa natin ay magbago at magkaroon tayo ng isang presidente na isang ano, Kristiyano. Kasi mapapansin mo, pag binabasa mo yung sa Old Testament, mapapansin mo na bakit nangyayari yung mga bagay na ano nangyayari noon sa mga Israel. Kasi yung tao, sabi ni Lord eh, ako lang ng Diyos eh. Sabi nga doon sa John 4:24, God is a spirit, worship Him in spirit and in truth eh. Pero ang ginagawa ng tao, saan? Gumagawa pa sila ng bagay na ano, na hindi kalugod-lugod sa Diyos. Napansin mo siguro kung nanood ka ng television, yung nangyari sa ano, na unang lindol, tapos sabi ng babae, meron natirang isang imahe na sabi nga eh, ay nagmimilagro. Ginawa ng mga tao, napanood ko sa TV yun eh. Pinupunasan, inaano. Umikot yung ano naman, yung storm surge na yon. Kaya sino magano, sabi nga, ang ano eh, pag nagtanim ka ng hindi kalugod-lugod sa Diyos, talagang aani ka ng ano, ng curse eh. Pero pag nagtanim ka ng pagpapala, pagpapala rin yung makukuha mo. Kasi sa dinami-dami ng ano, ng topic na pinag-aaralan ko, sabi ko, bakit itong binigay ng Panginoon sa akin? Lagi na lang, hindi ako makapag-ano. Sabi, ano ba nangyayari? <laughs> Sabi ko gano'n. Tapos dito na ako dinala. Ang sabi nga niya, sabi nga, una-una maging humble tayo, magpakumbaba tayo sa Panginoon. Pangalawa, manalangin tayo sa Panginoon. At pangatlo, sabi nga, seek my face. Sabi nga dito sa Tagalog, hanapin natin, hanapin ako, sabi nga gano'n. Ibig sabihin, pag hanapin mo siya, hindi sa bagay na nakikita natin, hanapin mo sa bagay na spiritual. Na sinasabi nga ni Lord, na sabi nga eh, "I am the way, I am the truth, I am the life. No one comes to the Father except by me," sabi niya gano'n. Di ba gano'n ang sinasabi niya? Yun ang sinasabi niya sa atin. Kaya, Kaya napakaswerte natin kasi pinili tayo ng Panginoon eh. Ako, maswerte nga yung mga nanditong bata pa, na bata pa, pinili na sila ng Panginoon eh. Ako nung maging 30 anyos ako, saka lang ako pinili ng Diyos. Pero kung namatay ako noon, saan ako pupunta? Sa impyerno. Kasi ang alam ko eh, merong purgatorio eh, dahil yun ang katuruan eh, ng mga magulang natin. Pero hindi pala, dinala ako ng Panginoon dun sa mga bagay na karapat-dapat para sa atin. Kasi marami na rin akong dinaanan. Bata pa ako, muntik na rin ako mamatay. Tapos nung nandito na ako mga 1974, muntik na rin ako mamatay. Nung magkaasawa ko, muntik na rin ako mamatay. Sabi ko, pambihira. At ngayon, meron pa akong pasan-pasan. Minsan nagkakaroon ako ng ano sa tiyan eh. Yung bang, kaya pinagbawal ng doktor sa akin yung ano, yung mga juice tsaka kape. Kasi nagkakaroon akong ano, yung bang nag-ano yung tiyan ko, yung bang nagiging bloated ang tiyan ko dahil dun sa mga bagay na yun. Dahil ang nangyayari, nung magtrabaho ako na dito sa Philippine Amusement, ano, yung tinatawag na shifting. Pwede kang panggabi, pwede kang pang-araw, pwede kang pang-umaga. So yung ano ng cycle ng pagkain mo, iba tsaka yung tulog mo. Kaya nung makakilala nga ako sa Panginoon, sabi ko sa misis ko, nasa Marikina pa ako noon, sabi ko, ayoko na. <laughs> Ayoko na, sabi ko. Sabi ng misis ko, hindi, ano ba? Sabi ko, ayoko na. So pinag-pray ko sa Panginoon kasi nagkaroon kami ng ano, yung tinatawag na early retirement noon eh. Ang ginawa ko sa <clears throat> misis ko, sabi ko, sige, mag-aral ka ng pagluluto kasi mag-ano tayo ng canteen. Kasi nung time na yon, 1988, kasi sa Cubao kami noon, nangungupahan lang. Nung napunta kami ng Marikina, sa blessing ng Panginoon, kahit na sabi nga, rights lang yung lupa doon, binigay sa amin. Pinatayo namin ng up and down. Kasi dumating naman yung punto <laughs> na panahon ni Cory noon, nagkaroon ng baha. Siguro, mataas pa yung taas namin dito, kung ganyan na lang bago abutin. Yun ang mga pagsubok na binigyan ng Panginoon sa amin. Umiyak yung misis ko, tapos umakyat kami sa bubong, yung mga bata. Alam mo naman pag mga bata pa, tuwang-tuwa sila sa tubig. <laughs> Kaya ganun ginagawa nila. Pero, kinausap ko yung misis ko. Sabi ko, mag-ano tayo, magkakantinan tayo. So, nag-aral siya magluto. Nag-aral ko siya.
Nag-file ako ng ano, ng retirement, ano bang tawag doon sa mga yan? Tinatawag, tama, isang retirement yon para maano ka, makaalis ka. Pero hindi pinahintulot ng Diyos. Sabi ko, "Lord, kung kalooban mo, matutuloy ako." Kasi may mga kasama ako na may ninong. Ako, ninong ko ang Diyos eh. Di pinahintulot ni Lord. Na kahit na ganung bagay, sabi nga eh, ginagamit niya ako doon sa lugar na yon. Kasi minsan, katulad ni brother na sabi sugarol siya. Ganun ang mga ano, ganun ang mga tao. Kumbaga sa ano, spiritually blind sila. Nakikita mo nga silang buhay, pero iba ang isip nila kasi wala sila sa kontrol ng Panginoon eh. Dahil dun sa nangyaring kasalanan ng ating unang magulang. Diba? Yung ating espiritu ay namatay dahil dun sa kasalanan. So, mabubuhay lang yan. Sabi nga eh, the spirit of man and the spirit of God will dwell each other. Doon nagkakaroon ng tinatawag na ano, communication sa ating Panginoon. So, doon babaguhin ang iyong kaisipan. Diba? Kaya ang sabi nga nito, seek my face and turn from their wicked ways. Pag nahanap mo siya ang katuwiran ng Panginoon, at sabi nga eh, tumalikod ka sa lahat ng bagay na ginagawa mo, ang blessing ng Panginoon nariyan sa iyo. Tapos sabi ni Lord, dito sa verse na inano natin, "I will hear from heaven." Pakikinggan niya tayo. Patatawarin niya tayo, forgive your sins and heal their land. Para sa akin, ang sabi nga rito, patatawarin yung kasalanan natin and i-heal ang ating bansa. Hindi lang nakafocus ang verse na to sa bansa, kundi sa puso natin. Kasi ito yung ano eh, ito yung nagre-receive eh. 'Di ba? Parang panahon ni David. Si David, 'di ba? Sumasama siya sa labanan, 'di ba? Sumasama siya. Isang araw di siya sumama. Papahinga muna ako. Kayo na muna. 'Di ba sila muna busy na, no? Tapos, alam mo naman ang tukso eh. Umakyat siya sa, siguro may ano yung ano ng palasyo. Umakyat siya. Nakita niya si Bathsheba. Naliligo, ang ganda. Di ba? Sabi niya doon sa alalay niya, "Tingnan mo nga yun. Alamin mo kung sino yun." Sabi niya.
Si Bathsheba ho, ano, asawa ni Uriah. Yung tawag mo, sabi ganon. Sige, papuntahin mo rito. Yung ganon. Eh, yung panahong yun, eh, sabi nga, eh, sa babae, bagong paligo, galing lang sa kabuwanan. So, nagkaroon sila ng, ano, ng intimate. Isang ano lang, nabuntis. <laughs> Di ba? Kasi, kumbaga sa kwan eh, yung bang, bilang isang, ano, bilang isang Kristiyano, minsan pag yung nagkakaroon tayo ng ibang kaisipan na ano, sinunod natin yung kaisipan na yon na hindi para sa Panginoon, doon mangyayari. Kasi talagang sa Kristiyano, kasi sa atin, sa akin, marami na nangyari ng ganung bagay. Lalo sa ngayon. Kasi habang lumalakad tayo sa Panginoon, nandiyan yung tukso. Kasi, ano eh, sabi nga eh, si Satan dito hinulog ng, ano eh, ng Diyos eh. Samantalang si Satan, sabi nga eh, is worshipper ng God sa langit. Si Angel Lucifer. Nung hinulog siya rito, inano niya, yung mga, tinutukso niya yung mga taong linalang ng Diyos, yun ang inano niya. Kaya nangyari kay David, di ba sabi? Pinapunta si, ano, si Prophet Nathan. Yung example ba niya na meron isang, ano, meron isang tao na sabi nga dumating, may bisita, tapos ang daming alagang ano, ang daming alaga niyang tupa, pero kinuha pa rin yung ano, kinuha pa rin yung kaisa-isang tupa nung ano, yung parang pinahalimbawa na yung asawa ng tauhan niya, yun ang pang kinuha niya. Kaisa-isang tupa. So, kinomfort siya, ay, kinumpronta siya ng Panginoon sa pamamagitan ni Nathan. Pero bandang huli, sabi nga eh, nagpakumbaba rin siya, kaya siya pinatawad ng Panginoon. Kaya sa atin, sa ano natin ngayon, sa text natin, pag nagpakumbaba tayo sa Panginoon, at pag nagpakumbaba tayo taos sa puso natin, nanalangin tayo, hinanap natin ang katawiran ng Panginoon. At tinalikuran natin yung tinatawag na mga gawang mali sa ating buhay. Pero sabi ng Diyos, sabi dito sa Tagalog, "Patatawarin ko sila, diringgin ko sila," sabi nga na, "patatawarin ko sila, at ibabalik ko sa kanilang lupain ang katiwasayan at kasaganaan." Sabi niya ganon. At meron pang verse doon sa tinatawag na James 4:10, sabi nga niya ron, "Humble yourselves before the Lord, and He will lift you up." Magpakababa kayo sa harapan ng Panginoon at itataas niya kayo.
At meron pang verses dito na iano ko lang doon sa verse ng ano, sa Deuteronomy 8:2, sabi nga nito, "Alalahanin ninyo kung paano niya kayo pinatnubayan sa ilang," sabi doon, sabi sa verse nito, sa loob ng 40 years. Ito, patungkol sa mga Israelites. 40, sabi nga dito, 40 taon upang matuto kayong magpakumbaba. Sinubok niya kayo kung susundin ninyo ako. At sabi dito sa, ano, sabi sa English, "Remember how the Lord your God lead you all the way in the desert these 40 years to humble you and to test you, in order to know what was in your heart, whether or not you would keep His commands." At sabi doon sa Philippians 2:3, "Huwag kayong gagawa ng anumang bagay dahil lamang sa hangad ninyong matanyag, bagkus magpakababa kayo at huwag ipalagay na kayo'y mabuti kaysa iba." At sabi na sa English, "Do nothing out of selfish ambition or vain conceit, but in humility consider others better than yourselves." I-consider daw natin ang sarili natin, sabi nga, i-consider natin ang iba na mas, na hindi tayong ganong sa, para sa hindi tayo masyadong maano sa ating sarili. I-consider rin natin ang mga ibang tao, lalo ng mga Kristiyano na mahina pa sa Panginoon, mahina pa ang kanilang pananampalataya. Kasi sa panahon natin ngayon, talagang grabe ang ano, grabe ang nangyayari. Lalo na dito sa paligid dito, kahit nga si Pastor nakakaranas eh. Ako nakaranas na rin ako diyan. Sa Pasay, nakaranas na rin ako na subukin. Pero dito meron. Sasalubungin ka, dalawa pang naglalakad sila. Sa Pasay, ganun din. Meron pang ano, meron pang yung ano, pinaka-runner, runner, runner. Kaya pag umano ka, wala ka na, patay ka. <laughs> Patay na yung ano mo, patay na yung ano, self-control mo. Pero pinaka the best na gawin natin talaga, talagang lagi tayong manalangin sa Panginoon. Panalangin natin ang ating komunidad, ang ating simbahan, ang ating pastor na sabi nga, kailangan palakasin ng Panginoon kasi napakahirap. Kasi ako, sabi ko, "Lord, napakahirap ng pastor. Ayoko magpastor, napakahirap." Sabi ko gano'n. Napakahirap ng pastor kasi biro mo yan, iba-ibang tupa, iba-ibang pag-uugali, iba-ibang ano, iba-ibang pinanggalingan nila, iba-iba ang ano nila. Meron diyan ano, meron diyan maramdamin, meron diyan hindi. Talagang napakahirap. Yung dinano nga ni Pastor kanina na napakahirap. Napakahirap. Pero sabi nga, kung yun ang kalooban ni Lord na tawagin ka, wala kang magagawa eh. Di ba? Wala kang magagawa. Talagang Yun ang katawagan sa'yo eh. Kaya nga ako, nung nagkaroon na ng ano, nagkaroon na ng tinatawag na, yung past administration kasi nagkaroon ng tinatawag na ano, yung bang early retirement. Sabi ko, "Lord, pagdating ko ng 55, mag-early retirement ako. Kahit anong mangyari." Yun, binigay din ng Panginoon sa akin. Kasi, hindi naman sa inaano ko, napakahirap. Tanungin mo to, nagsusugal ka, di ba? Napakahirap. Minsan, ang ano, nasa table kayo, minsan ginagawa ko na lang, inaawitan ko sila eh. Yung magbalik ka sa Panginoon. "O kaibigan, kinakailangan ika'y magbago na. Ang kapurian at kasal, ilapit mo sa Kanya, sa Kanya lamang may kalutasan, sa Kanya lamang may buhay na walang hanggan. Magbalik ka." Minsan napapatanga sila eh. Sabi, "Pastor ka, ba't ka nandito?" Sabi sa akin gano'n. Hindi, sabi ko, "Ba't ako nandito para sa inyo?" Meron pa isang awitin, yung ano, nagdata. Yung Smile. Dapat nga inaawit natin dito yung "Smile, you are so beautiful. Smile, you are so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. In everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. In everything give thanks to the Lord." Talagang natutuwa, natutuwa sila, nakikinig sila. Ang ginagawa ko minsan, kasi meron tinatawag na sulatan doon, sinusulat ko ang mga verse, tapos binibigay ko sa kanila. Tapos kinabukasan, kinakausap ko sila pag nag-ano kami. Natututo sila, yung bang na-open yung ano, yung mind nila. Kasi sinasabi nga ni pastor na meron nga pastor na ang pinaka-ministry nila sa isang ano, patay sindi eh. Pero nakakaano sila. Yun na yung binigay na ministry sa akin ng Panginoon <laughs> doon sa bagay na yun. Yung sa bagay na yun, sa lugar na yun na dapat, sabi nga eh, pag nababa